Sampung tradisyong Pinoy na kayang ipagmalaki ang ating Pasko. Ang tunay na diwa ng bayan. Handa ka bang dalhin sa puso ang mga sandaling nagpapainit ng ating pagkatao tuwing Pasko? Manatili hanggang dulo dahil bawat tradisyon ay may kwento ng pamilya, pananampalataya at pagmamalaki sa pagiging Pilipino. Ikauna, Simbang Gabi. Ang Simbang Gabi ay siyam na magkasunod na misa tuwing madaling araw, mula ikalabing-anim ng Disyembre hanggang ikadalawamput apat, na tinitipon ng pamilya bilang tanda ng pananampalataya at pag-asa. Maraming nagsisimba ng alas kwatro o alas singko ng umaga. Dala-dala ang mga bata at lola na may mga lihim na hiling na inaalay sa Diyos. Pagkatapos ng misa, pumipila ang mga tao sa labas ng simbahan para bumili ng bibingka at puto bumbong na niluluto sa uling at inihahain sa dahon ng saging. Pinapainit ng mga ito ang mga kamay at puso habang nagkukuwento ang magkakapamilya tungkol sa araw-araw na buhay. Ang pagsasalo sa pagkain na ito ay kadalasang nagbubukas ng usapan tungkol sa paghahanda para sa Noche Buena. Mula sa Simbang Gabi, dahan-dahang humahanda ang bawat tahanan patungo sa pinakamalaking handaan ng taon. Ikalawa, Noche Buena. Ang Noche Buena ang sandali kung kailan nagtitipon ang buong pamilya pagkatapos ng hating gabing misa. Dito, nag-iihaw o nagluluto ng mga espesyal na putahe na ipinagmamalaki sa hapag. Karaniwang inihahain ang lechon na malutong ang balat, hamon na inihanda ng maaga, queso de bola, fruit salad at pansit bilang simbolo ng kasaganahan. May mainit na tsaa o kape para sa matatanda habang nagkakantahan at nagkakantyawan ang mga pamangkin. At mga tawanan ay madalas umabot ng gabi. Sa gitna ng saya, nagkakaroon ng simpleng pamimigay ng aginaldo at pagmamano sa mga nakatatanda bilang tanda ng paggalang.
Dito lumalalim ang pagkakabuklod ng pamilya. May mga kwentong minana at mga bagong pangakong binibitawan. Pagkatapos ng Noche Buena, unti-unti nang sumisiklab ang dekorasyon sa mga kalsada at tahanan na nagbubunsod ng mas marami pang selebrasyon. Ikatlo, parol. Ang parol ay likhang sining mula sa kawayan at makulay na papel o cellophane na hugis bituin. At tradisyon itong ginagawa ng mga magulang at anak sa buong barangay. Maraming paaralan at komunidad ang may parol making contest kung saan ipinapakita ang husay sa pagkakalikha mula sa pinong kawayan hanggang sa makinis na pagkakakabit ng ilaw. May mga malalaking parol na may mga kumikislap na ilaw na inilalagay sa plaza o harapan ng simbahan. At ilang parol ang gawa sa recycled materials bilang patunay ng malikhaing Pilipino. Ang paglalakad sa gabi at pagtitig sa mga parol na ito ay nagbibigay inspirasyon at nagpapalakas ng ating pag-asa tuwing Pasko. Ang pagpapakita ng sariling parol sa komunidad ay nagdudulot ng pagpuri at pagmamalaki sa sariling gawang kamay. Dahil dito, ang parol ay hindi lamang dekorasyon, ito ay sagisag ng pagkakaisa at pag-asa ng bayan. Ikaapat, caroling. Ang caroling ay buhay na tradisyon. Mga bata at kabataan na may gitara, tamborin, at makukulay na kasuotan ang sumusuyod sa bawat bahay at kalyeng pangkomunidad. Kadalasang inaawit ang mga klasikong awit Pasko na nagpapagalaw ng damdamin at nagbibigay ng ngiti sa mga nakikinig. Maraming bahay ang nagbibigay ng maliit na pamasko, mga barya, merienda o candy bilang pag-alala sa kabutihang loob ng caroler. May mga organized na caroling competitions sa barangay at simbahan kung saan ipinapakita ang husay sa pag-awit at pagkakaibigan ng grupo. Mula sa caroling, dumarami ang ilaw at musika sa kalsada na nagiging dahilan upang maglakad-lakad ang mga magkapitbahay.
Ang munting barya na inilalabas ng mga tahanan ay nagiging malaking alaala para sa mga bata na umaawit ng buong puso. Ikalima, puto bumbong at bibingka. Walang simbang gabi na kumpleto nang walang puto bumbong at bibingka. Ang puto bumbong na niluluto sa tubo ng kawayan at mga bibingkang inihurno sa palayok na may mantikang pinapahid sa ibabaw. Nilalagyan ito ng ginadgad na niyog at asukal na muscovado o asukal na pula upang makamit ang tamis at malinamnam na kombinasyon. Maraming tindahan ang nag-aalay ng mga kani-kanitong malapit sa simbahan at plaza upang ang mga naglalakad sa malamig na simoy na hangin. Ang bango at singaw mula sa bibingka at puto bumbong ay agad na bumabalik ng alaala ng pagkabata at tahanan. Kapag nakakagat ng mainit na bibingka o puto bumbong, parang bumabalik ang mga simpleng saya ng nakaraan. Ito ang pagkain na nagbibigay init, hindi lamang sa katawan, kundi sa puso tuwing Pasko. Ikaanim, pamimili at Christmas Bazaar. Sa buwan ng Disyembre, nagiging buhay ang pamilihan at mga tindahan dahil sa dami ng pamimili para sa regalo, dekorasyon at pagkain. Lumilitaw ang mga Christmas bazaar na puno ng handmade crafts, lokal na delicacies at regalo mula sa maliit na negosyo or negosyante. Maraming Pilipino ang naghahanap ng regalong may puso, kaya nagkakaroon ng pila sa mga stall na gumagawa ng personal na pagtatanghal ng pangalan o dedikasyon sa regalo. Ang mga booth para sa pambalot at simpleng mensahe sa regalo ay patok dahil ipinapakita nito ang pinag-isipan ang hatid na sorpresa. Ang pamimili ay nagiging isang ritwal kung saan pinipili ang bawat bagay ng may pag-ibig. Sa bawat pagpili ng regalo, ramdam ang nagbigay ng kasiyahan dahil ibinibigay niya ang isang paraiso ng kanyang sarili sa minamahal. Ikapito, pag-uwi sa probinsya. Ang pag-uwi sa probinsya o pagbabakasyon tuwing Pasko ay tradisyon na nagpapakita ng pinakamalalim na pagpapahalaga sa pamilya at pinagmulan. Libo-libong tao ang naglalakbay patungo sa tahanan ng mga magulang o lolo at lola. Dala ang pasalubong tulad ng kakanin, hamon, at mga laruan para sa mga pamangkin.
Sa pagdating, may malalaking salo-salo, kwentuhan, at pag-aayos ng lumang larawan na nagbibigay daan sa pag-alaala at pagkakasundo. Ang pag-uwi ay madalas sinasamahan ng pagbibigay ng oras sa matatanda at pag-aalaga sa pamilya bilang pagpapakita ng respeto at pagmamahal. Ang mismong paglalakbay ay naging bahagi ng kwento ng Pasko. Mga kwentong puno ng hirap, ngunit puno rin ng pag-asa. Sa huli, ang muling pagkakadikit ng pamilya ay isang biyayang pinapahalagahan ng bawat Pilipino. Ikawalo, Paskuhan sa barangay. Sa mga barangay, karaniwang may paskuhan ng puno ng palaro, talentadong pagtatanghal, at pamigay ng tulong o regalo sa mga nangangailangan. May mga kids pageant at simpleng programa kung saan ipinapakita ang talento ng lokal na kabataan at nagkakaisa ang komunidad. Ang barangay Christmas party ay sinasamahan ng parlor games, potluck dishes at maliit na raffle na nagpapasaya sa magkakapitbahay. Karaniwan ding may community choir at teatro na nagturo ng mga awit Pasko at simpleng dula sa mga bata. Ang mga sandaling ito ay nagpapaalala na ang diwa ng Pasko ay hindi lamang sa tahanan, kundi sa buong komunidad. Ang pagkakaisa at bayanihan na makikita sa mga programa ng barangay ay isa sa pinaka ipagmamalaking katangian ng ating kultura. Ikasyam, paputok at ilaw. Hindi mawawala ang paputok at mga kumikislap na palamuting ilaw tuwing gabi ng Pasko at pagsalubong sa bagong taon. Bagamat may paalaala ng kaligtasan sa paggamit nito, maraming pamilya ang masayang nagpapasiklab ng maliit na sparkler at maingat na paputok habang nagbabantay ang matatanda. May mga tindahan sa palengke na naglalako ng paputok at mga sparklers. At sabik ang mga bata sa makukulay na kislap. Ang tunog at liwanag ng paputok ay tila sinasagisag ang masiglang puso ng bayan sa pagdiriwang.
Bagamat may mga lugar na umiingit sa pagbabawal, nananatili sa puso ng marami ang pagnanais na salubungin ang bagong umaga ng may kulay at pag-asa. Sa bawat kislap at pagsabog ng liwanag, may hatid itong panibagong simula. Ikasampu, regalo at aginaldo. Ang pamimigay ng regalo at aginaldo ay malalim na gawi. Mga ninong at ninang nagbibigay ng espesyal na pera at regalo. At maraming tahanan ang nag-aayos ng monito-monita sa opisina o kapwa kapitbahay. Ang simple, ngunit maalalahanin na regalo ay madalas na ginagawa ng puso. Mga liham gawaing kamay o maliliit na alahas na may kwento. Marami ang naniniwala na ang regalo ay dapat may kahulugan, kaya inuuna ang pag-alam sa tunay na nais na tatanggap. Ang pagbibigay at pagtanggap ay hindi sinusukat ng halaga kundi ng puso. At ito ang nagpapalakas ng samahan ng pamilya at komunidad. Sa dulo ng taon, ang pagkakawanggawa at pagbibigay ang tunay na nagpapatingkad sa ating kultura. Ang pag-ibig at malasakit na makikita sa bawat regalo at pagbati ang siyang pinakamahalagang hiyas ng Pasko sa Pilipinas. Tapos na ang ating paglalakbay sa sampung tradisyong Pilipino na humuhubog sa ating diwa tuwing Pasko. Ibahagi ang lihim na ito ng ating kultura at ipagmalaki ang pagiging Pilipino. Sapagkat ang tunay na kayamanan ng Pasko ay nasa puso ng bawat isa sa atin.